Magandang araw sa iyo, ate. Ganon din sa iyo, sir. Okay, taga saan ka sa atin sa Pilipinas? Sa Isabela po. Ah, wow, taga Isabela. Ano to? Ilocano yan. Ano pangalan mo? Ah, uh, ano po. Mari okay. Kung ang agila ay eagle, ano naman sa Ingles <laughs> ang <laughs> Maya? Ay, mayaman! ano naman sa Tagalog <laughs> ang mol? Mol! M-O-L-E! ang sagot ay Nunal. Tama, tama siya, Nunal. Okay. Ang sa Indonesia ay Rupiya. Kung ang money ng Indonesia ay Rupiya, ano naman ang currency ng India? <laughs> Rubies? Dalawang basis na yan! Indonesia, Rupiya. India, Rupiya. Okay. Maraming salamat ate sa pag-join. Pasok, Spice! Spice! salamat, okay? Please like, subscribe. Pilipinas! Reach Pilipinas.